Pilipinas, apat na beses nagbuga ng panibagong abo ang Mayon Volcano mula kaninang alas singko ng madaling araw. Sinabi ni PHIVOLCS Director Teresito Bacolcol sa D Z R H na mahigpit pa rin binabantayan ang Mayon dahil sa posibleng major eruption nito. Sa ngayon, kumukonti umano ang mga palatandaan ng malakihang pagsabog ng bulkan gaya ng pagbuga ng asupre at volcanic earthquake. Patuloy namang nagbubuga ng lava ang Bulkang Mayon sa Bicol na kasalukuyang nakataas pa rin sa Alert Level three.
Nasa report po na uh, pagsabog daw, uh, pyroclastic density current collapse lang po yun. So in fact, meron na tayong apat since five A M kanina. Uh, nakaapat na tayo. Pero kahapon between, uh, kahapon na sa five A M, wala tayong na-record. But between five A M and nine A M ngayon, meron tayong apat na pyroclastic density current events. Mm-hmm. So yung pyroclastic density current events, ito lang po yung mga nadidislodge na mga volcanic materials uh, galing po sa, uh, sa, sa crater.